Dito na naman tayo sa
Gosh.
Yo, welcome sa 4th day trip natin sa Pinas. Umuwi nga po pala kami ng Pinas para makapagbakasyon man lang. Ito nga po pala yung part 2 sa galaan natin sa Siquijor. Huwag na natin patagalin to. Arats na! Tanghali na kaya't oras na para mananghalian. At dito po namin naisipan ang pumunta sa Aroy Makmak. Ewan ko lang kung tama yung pagka-pronounce ko. Isa nga po pala itong Thai restaurant at dito po tayo kakain. Tara at silipin natin sa loob. Let's go! Napakaliwalas at napaka-relaxing talaga dito. Hindi po sponsor ito ha, pero marirecommend ko talaga sa inyo. Ang ganda-ganda talaga ng lugar. Ayun, tamang relax lang tayo dito, no? Ini-enjoy yung bakasyon kasi nga summer. Feel na feel ko talaga ang summer dito. Ayun, palamig para sa mainit na summer. At ito nga po pala yung mga in-order namin. Ang masasabi ko lang talaga, yummy! <laughs> Ayun, pagkatapos namin kumain at tumambay, pupunta na kami dito sa pangalawang destinasyon namin. At nga pala, ito pala yung motor na nirentahan namin. Kung hindi nyo maitatanong, 500 pesos lang yung renta namin dito for 24 hours. Sulit na sulit na, napupuntahan namin yung mga lugar na gusto namin puntahan. Kaya marirecommend ko talaga na magrenta na kayo ng motor. Pero mag-ingat po tayo ah.
Yun. Andito na naman tayo sa somewhere. Meron silang skydiving dito. <laughs> Ano, bili na kayo. Bili sila ito. Wow, clay, 50 pesos.
I see.
5 pesos and Chinese. Yun.
Ayun, nandito na nga po pala tayo sa Pitogo Cliff. Dito tayo malulula sa napakagandang view na masasaksihan natin. Mapapawaw ka na lang talaga.
Wow! Oh my gosh! Oh my gosh! Grabe ang lalim.
Ayun, yun nga po pala yung nagawa nating video. Putulin lang po natin. Kung gusto nyo pong panoorin, ilalagay ko lang yung link sa comment section. Of course, di po natin palalampasin kung hindi tayo nakakatalon dito. Minsan na lang to eh. <laughs> At dito naman ay susubukan natin mag-backflip. Char, parang hindi takot ah. Ang taas-taas kaya niyan. <laughs> Ako lang siguro yung taong mahilig tumalon sa matataas, pero takot sa mga matataas. <laughs> At ako lang siguro yung taong mahilig mag-swimming sa dagat, pero takot naman sa dagat kasi nga may shark. Alaka, may shark dyan. <laughs> Ayun, pagkatapos namin sa Pitogo Cliff, dumiretso na kami agad sa Coco Grove. Di po tayo naka-check-in dito ah.
Ayun.
Gagala lang po tayo.
Punta tayo ng restaurant. Let's go. Moana vibes. <laughs> Wow, there. Moana vibes. Wow, di ba? Galing ah. The pool here. So good. Relaxing. OMG.
Ayun, palamig na naman po tayo. Pero hindi po order namin to ah. Nag-video lang po ako. <laughs> Wow, mapapawaw ka na lang talaga sa lugar. Ang ganda-ganda dito, ang sarap balik-balikan. Makakapag-relax ka talaga dito. Puro gala eh. <laughs> At ito naman yung pool na makikita nyo pagkapasok nyo ng Coco Grove. Siguro next time, susubukan namin mag-check-in dito. Ang ganda-ganda kasi eh. At para naman sa dinner namin, Italian food. Ayun, share ko lang.
Of course, nasa bakasyon tayo eh. Kain lang tayo ng kain. <laughs> Ayun, hanggang dito na lang po tayo. Hanggang sa susunod natin pagkikita. Paalam! <laughs>